Maraming salamat sa iyo Lodi V. Rodriguez sa pagsali sa membership, ang pogi-pogi mo. Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Claire Galvez, Lodi Chausaf Knight, Lodi Jote Ganap, Lodi Anisa Deco, Lodi Arvin Gaspay, Lodi Cherry Patosa, Lodi Suraj Goldcross Wumangwi, Lodi Lani Paul, Lodi Karen Is Fernandez. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika isang daan at apat na pung kabanata, sa pagpapatuloy. Makikita ang sapatos ni Ryo na butas na ito ay naglalabas ng maitim na amoy. Sinabi ng announcer na leader ng Nine Justice Association, na Lucky Zither Striker, Biryu yon, na nakatingin ng tahimik sa kanya si Haryong. Tumawa ang mga manunood na sinabi pa nila na talaga bang ganoon ang kanyang palayaw? Sumagot ang isa na oo. Isang panig ang tabla, habang ang kabila ay umatras, kaya sa kabutihang palad, nakarating siya doon. Kaya hindi lang siya simpleng zither striker, kundi lucky zither striker. Tumugon ang isa na baka nga kakaiba ang paraan niya, pero hindi ba siya nakarating hanggang dito dahil malakas siya? Sumagot ang isang manunood na hindi ko matukoy kung malakas siya o puro lang tusong pakulo. Sinabi naman ni Haryong na mukhang medyo hindi angkop ang palayaw na yan. Dahil hindi man lang niya dala ang kanyang zither ngayon. Tumugon sa kanya ang team leader ng Asher Dragon, na may alinlangan din ako nang marinig ko ang bagong palayaw ni Officer Biryuyon. Pero sang-ayon ako sa lucky na bahagi. Sinabi naman ng manunood na tama yon. Sinabi pa ng leader ng Nine Justice Association na ganun kasi, nakarating si Officer Biryuyon sa final match nang hindi pa ipinapakita lahat ng kakayahan niya. Kung nakipaglaban siya sa semi-final ng Three Saints Martial Tournament laban sa Small Sword Empress o Small Sword Saint, siguradong mas naipakita ang tunay niyang galing kaysa dati. Na napatingin ng tahimik sa kanya si Haryong. Napasabi naman ang mga manunood na ano, pinupuri ba ng leader ng Nine Justice Association ang kakaibang batang yon? Dagdag pa ng isa na buwisit. Wala siyang tunay na galing. Puro na lang kakaibang masamang tricks. Sinabi naman ni Sword Saint Husek Hana tricks. Oo, madaling tawaging mabuti ang mga pamilyar at masama ang mga hindi pamilyar. Pero may kakayahan ba talaga ang mga iyon na husgahan ng iba ng ganito? Natahimik lang na nakatingin ang dalawang Sword Saint. Sinulyapan naman ng principal si Sword Sovereign na sinabi niya na tuwing lumalabas ang batang yun sa entablado, parang marami talagang nakakatuwang reaksyon, di ba tama? Natahimik lang ito na nakatingin na nakakunot ang noo. At sinabi pa ng leader ng Nine Justice Association habang tumatawa na sa anumang kaso, dahil parehong nakipaglaban ng matindi ang Small Blade Saint at Small Divine Saint para makarating dito, pakita ninyo sa amin ang isang kamanghamanghang laban.
Ngayon, tara na. At sinigaw ni Haryong na simulan na ang final battle ng Three Saints Martial Tournament. Hinatak ni Bright Blade ang kanyang espada sa kaluban na sinabi niya na kumakalat ang balita na gumagamit ka ng kahoy na zither. Kaya bakit hindi mo ito dala ngayon, Small Divine Saint? Dagdag pa niya habang naalala si Junho na kung gusto mong sumuko sa laban, pakiusap, magbago ka ng isip at gawin mo ang lahat ng makakaya mo. Dahil kailangan kong tuparin ang inaasahan ng mahal ko sa pamamagitan ng pagkapanalo sa isang marangal na laban. Dagdag pa nito sa isip na isang misteryosang babae na may mga matang parang pusa. Pakiusap, panoorin mo ang kahanga-hanga kong anyo ngayon at hanapin mo akong muli. Hindi na kita palalampasin sa pagkakataong ito. Napasabi naman si Junho na ha? Ang weird, nakaramdam ako ng kilabot sa buong katawan ko. Sinabi naman ni Hyorong na nako, ang daming hindi maganda ang pakiramdam ngayon. Nakahiga si Merong Wee, at mukhang si Jiang Hang ay ganun din. Tumugon si Tito Jiang na makikita na tila zombie ang mukha na ayos lang ako. Dagdag pa niya habang nakatingin sa kanya si Hyorong na ang dahilan lang siguro. Sobrang maaraw kasi ngayon. Sinabi pa niya sa isip na hindi ko masabi. Ninakaw ng gagong yun ang nakatago kong pera. Kaya kailangan niyang manalo para kahit papaano mabawi ko ang mga nawala sa akin. Dagdag pa niya, lintik ka. Kaya manalo kang gago ka. At pagkatapos pinapasugod na siya ni Ryo na sinabi na huwag kang mag-alala dyan. Handa na ang sandata ko. Napasabi naman ng mahina, si Gangsang na sandata, ano ang pinagsasabi niya? Para bang may nakakakilabot siyang aura ngayon. Napasalubong ng kilay si Hyun Won na sinabi niya na sa halip na nakakakilabot, mas nakakaramdam ako ng sobrang dumi, lalo na sa kanyang sapatos. Napatingin ang dalawang babae sa kanya na sinabi ni Sansa na ang sapatos niya. Kung sapatos nga, aba, may isa rin sa atin na namumukod tangi. Dagdag pa niya habang suot ni Nohak ang pulang sapatos na kumikinang na oo, heto. Tingnan niyo ang sapatos ni Nohak. Nahihiyang sinabi ni Nohak na huwag kayong tumingin. Buwisit, dapat pala nag-apak na lang ako. At anong kalokohan na naman ang ginagawa ng lalaki iyon mula pa kagabi? Napasinyas naman ng daliri si Huangbo na nilagay sa bibig na sinabi na mag-ingat ka sa sasabihin mo, baka marinig iyon ng first senior brother. Pero totoong sinabi ba yon ng first senior brother sa madaling araw? Naiisip ni Nohak ang nangyari na sinabi niya na seryoso ako. Tinawag niya ako ng maaga pa sa umaga. Na nagulat siya noon na sinabi na ano bang pinagsasabi mong bigla.
Sinabi sa kanya ni Ryu na tungkol sa sapatos mo. Kailan ka nagsimulang magsuot nito at kailan mo huling hinugasan? Makikita ko na kung gaano kadumi ang mga ito sa isang tingin lang, kaya magsabi ka ng totoo. Sumagot si Nohak na makikita ang kanyang sapatos na ah, matagal na. Sa tingin ko, mula nang magsuot ako ng sapatos. Hindi ko pa ito nahuhugasan ng hiwalay, pero minsan nabasa sa ulan at nahugasan sa tubig. Napasabi sa kanya si Ryu na malinis nga ba yon? Sa tingin ko, may maliit na nayon ng mga maliliit na nilalang na nakatira sa loob nila. Napapikit na sinabi ni Nohak sa kanya na pasensya na. Ang sapatos ko ang pinakamarumi sa buong Kangho dahil sinusunod ko ang mga turo ng sekta namin. At tungkol sa mga pulgas, hindi ko pa nasisilip, pero parang nararamdaman ko minsan na nandyan sila. Naglabas ng supot si Ryu na sinabi niya na oo, tulad ng inaasahan. Sige, tanggalin mo na yan. Bibigyan kita ng bagong pares. Napatayo naman ng tuwid si Nohak na sinabi na paumanhin. Balik sa kanya na sinabi niyang nanginginig ang katawan habang tinuro ang sapatos na pula na at binigyan niya ako ng pangit na pares ng sapatos, at ninakaw ang akin at sinuot niya. Ano ba naman ang ginagawa ng lalaking yun? Sinabi naman ni Jin Soo na maliban sa sobrang lusak-lusak niyang sapatos, wala naman siyang dalang gamit. Ano ba ang balak ng batang master na may makapal na buhok? Sinabi naman ni Duk Go na hindi ko alam. Maliban sa mas masama pa ang pakiramdam ko ngayon. Natahimik lang na nakatingin si Yeren. At ilang sandali pa ay umatake na ito kay Ryu ng kanyang kasanayan na Happy Bright Secret Blade Technique. Makikita ang mata nito na nakatingin kay Ryu na gumamit pa ng Bright Flows Reflection. Ngunit si Ryu ay mabilis na nawawala habang nakangiti. Nagulat naman si Bright Sword sa kanyang nakita. At habang patuloy na naglalaban, nagpakawala ito ng sunod-sunod na mga slash sa hangin, bawat galaw ay puno ng matinding lakas at presyon na para bang kayang hatiin ang paligid. Mabilis na iniiwasan ni Ryu ang bawat pag-atake, ang kanyang katawan ay tila kusang tumutugon sa bawat galaw, pumipigil sa anumang pinsalang maaaring idulot ng bawat slash. Ang tensyon sa paligid ay nadarama sa bawat hagupit ng hangin, at ang mga matang nanunood ay hindi makapaniwala sa bilis at galing ng pagkilos ni Ryu. At makikita ang paa ni Ryu, kasabay ng maduming sapatos ni Nohak na naglalabas ng itim na enerhiya, tila bumabalot sa paligid ng bawat galaw ng sapatos. Bawat hakbang at pag-ikot niya ay nag-iiwan ng bakas ng maduming enerhiya. At kahit na walang makakahula mula sa mga manunood, iyon ay ang tinatawag niyang the first grand stinking step of the alien race. Na makikita ang kanyang sapatos ay dumidikit sa sahiga ang lagkit ng dumi nito. Bawat hampas ni Bright Blade kay Ryu ay nag-iiwan ng malinaw na mga slash sa hangin, ngunit ang tinatamaan lamang nito ay ang after-image ni Ryu, na parang lumilipad sa paligid. Upang mailigaw ang atake, sa bawat hakbang ni Ryu, ang dumi sa sahig ay bumabakat, nag-iiwan ng maduming marka sa bawat galaw niya.
Napasabi naman si Tito Jiang na ano ba naman tong alien na to? Anong kalokohan ang ginagawa niya? Napasabi naman si Hyorong na hindi ko siya masyadong makita dahil sobrang bilis niya, pero para bang paikot-ikot siya na tila pinagtatawanan ng Small Blade Saint. Baka may nakatagong kahulugan ang kanyang mga galaw. Makikita ang iba't ibang pag-iwas ni Ryu, na ang bawat hakbang ay nag-iiwan ng bakas sa sahig, na parang sinusundan ng mga marka ng kanyang mabilis at maingat na galaw. Namuti naman ang mga mata ni Sword Sovereign na pinagpapawisan habang pinapanood ito. Na makikita rin si Yeren na may pagtataka sa kanyang mukha. Habang pababa naman sa sahig si Bright Sword, nagtataka naman ito na nakatingin. Na sinasabi ni Ryu na hoy na andito ako. Agad itong lumingon sa likod na sinabi sa isip na ano? Kailan pa niya nagawa yun? Nakita ko siyang gumamit ng wooden zither at kamay at kamao, pero master pala siya sa galaw buong oras. Sinabi naman sa kanya ni Ryu na ginamit ko ito dahil sayang naman kung hindi, lalo na't ginawa ko pa ito para sa kanya, pero baka naman sobra ito. Ihahampas sa kanya ang espada nito habang sinasabi na hindi ko alam ang pinagsasabi mo, pero ang teknik mo sa paa ay talagang kamangha-mangha, Small Divine Saint. Kung gayon, gagawin ko rin. Na sinabi sa kanya ni Ryu na pinahinto siya ni Ryu at sinabi na ah, kung balak mong kumilos, mas mabuti siguro kung silipin mo muna ang paligid. Napatigil ito at agad na napatingin. Nakita niya ang mga bakas na iniwan ni Ryu sa sahig at ang mga enerhiyang may itim na napasabi ito na ano yan. Nagpraktika ba ng poison art? Itinaas ni Ryu ang kanyang kamay na sinabi na ah, hindi naman ganoon kalala. Ginamit ko lang ang seven steps. Napasabi ito na seven step soul shattering poison. Hindi ba yon ang isa sa pinakamatinding laso ng Tang Sect, seven step soul shattering poison? Babagsak at mamamatay ang target bago pa man magawa ang pitong hakbang. Nagulat naman ang magkapatid na napasabi si Tang Sam na eh. Iyan ay isang bagay na bihira ring gamitin kahit ng mga tao sa sekta ko, hindi ba? Dagdag pa ni Moon Hai na higit pa rito, yan ay talagang hindi bagay na mag-iiwan ng ganoong kakaibang mga bakas ng paa, hindi ba? Sinabi ni Ryu na seryoso, hindi mo ba ako pinapakinggan hanggang matapos? Ang pangalan ng martial art na ito ay Big Stinking Feet Star. Unang galaw, Seven Step Soul Shattering Poison. Dagdag pa niya na ginawa ito para pahinain ang pagnanais na maglinis o para patuloy akong pag-alitan tungkol sa paglilinis sa buong buhay ko, sa pamamagitan ng isang hindi malilimutang karanasan. Sa bawat hakbang at galaw ng martial art na ito, ramdam mo ang bigat ng mensahe at ang kakaibang epekto nito sa katawan at isipan. Sinabi ni Tito Jiang na may gulat sa mukha na ano ba tong tinitingnan natin ngayon. Mabuti na lang at umatras si Moy Ongwi. Sinabi rin ni Hyorong na may gulat din sa mukha na oo.
Akala ko maganda ang samahan nila, pero siguro haka-haka ko lang pala. Halos mamatay si Moyong Wee kung nagkataon na makikita na namumuti ang mata ni Sword Sovereign. Nakatingin lang si Yeren sa kanya. Nagulat ito na sinabi sa isip na ang gagong ito. Natakot pa ako na para bang isang nakamamatay na lason yun, pero paano niya nagawa na maglabas ng ganoong kalokohan? Dahil doon, ipinakita ko lang ang aking kahinaan sa misteryosong young lady na yun. At pagkatapos sinabi nito na kalokohan to, wala na akong balak pakinggan pa ang mga kalokohan mo. Makikita ang bakas niya sa sahig na sinabi ni Ryo na sinabi ko naman na huwag kang kumilos. At ang mga itim na enerhiya ay papalapit kay Bright Blade. Habang sinabi pa ni Ryo sa kanya na kung ganon, siguro wala nang ibang paraan. Makikita ang sapatos niya na naghandang tumalo na sinabi pa niya na ngunit para matapos ito ng buo. Tinapon niya ang sapatos papunta dito na tinatawag niya itong Big Stinking Feet Star. Second Movement. Nagulat ito na napatingin sa paparating na sapatos sa kanya. Nakita niya ang mga dumi at sinuhak. Habang papalapit sa kanya ang maruming enerhiya, agad niyang ginamit ang Splitting Spicy Kick, isang malupit na atakeng may kasamang matinding puwersa. Bawat sipa ay nag-iiwan ng mga bakas ng slash sa hangin, na para bang hinahati nito ang mismong paligid sa kapangyarihan ng kanyang galaw. At dito na po nagtatapos ang ikaapat na pung kabanata. Ikaapat na put isang kabanata. Sa pagpapatuloy makikita ang puting tela na lumilipad sa hangin. Bumaba si Ryu sa sahig. Nakangiti siyang nakatayo habang pabagsak ang tela sa sahig. Hindi naman makapaniwala ang ang mga manunood na tahimik lang. At pagkatapos sinabi ng mga ito na ano to, natamba agad ang Small Blade Saint. Dahil lang sa tama ng sapatos? Dagdag pa ng isa na hindi rin ako sigurado. Dahil sa biglaang pagbugso ng alikabok, baka ginamit niya ang kanyang inner key. Sinabi pa ng isa na kaya pala siya bumagsak? Hindi ko man nakita ng maayos. Pero siguradong yun ay isang duwag na pag-atake gamit ang poison arts. Sumagot ang isa na oo, malamang pinalabas niya ang lason habang umiikot siya kay Yuyab Seong gamit ang kakaibang galaw ng kanyang mga paa. Marahil noong sinabi niya ang tungkol sa Seven Steps Clean Shattering Poison na maa-activate kapag kumilos si Yuyab Seong, ang ibig niyang sabihin ay may kinalaman yun sa kanyang lason o poison technique. At pagkatapos sinigaw ng announcer na ang nagwagi sa Three Saints Martial Tournament, Three Saints Grand Battle ay, na sinabi ng mga manunood na ewan ko ba, pero nakakaramdam ako ng matinding pagkainis. Isang hampas lupang hindi pa natin kailanman nakita o narinig noon. Dagdag pa ng isa na oo nga naman. Kayang-kaya niyang manalo ng marangal, pero ginamit pa rin niya ang lason matapos ang lahat ng tuso niyang pakana. Nakakahiya, isang tagumpay na walang dangal. Tama ka, wala naman talagang kailangang kilalanin sa isang gaya niya.
Mula pa lang sa simula, hindi na siya kanais-nais. Ngayon lang lalo niyang pinatunayan kung bakit hindi siya karapat-dapat sa anumang papuri. Namuti naman ang mata ni Nohak na sinabi niya na pero sapatos ko yun. Anong poison arts ang sinasabi nila? Hindi ko naman nilagyan ng lason yun, siguro. Dahil lang talaga, matagal ko nang hindi nilalabhan. Hinawakan naman siya ni Huangbo sa likod na sinabi sa kanya na hindi mo kailangang mahiya. Nabuhay ka lang naman ayon sa mga turo ng sekta ng mga pulubi. Na sinigaw ng announcer na ang nanalo ay si Lucky Zither Striker Officer Biryuyon. Napatakla naman ang manunood sa likod nila at sinabi na ano na bang nangyayari sa mundo. Napasabi naman si Junho na totoo ngang siya ang nanalo, pero na sinabi naman ni Hyorong na haha, mukhang ayaw talagang kilalanin ng lahat ang pagkapanalo ni Ryuyon. Pero naiintindihan ko rin naman kung bakit sila ganun ang naramdaman. Napahinga naman ng malalim si Tito Jiang na sinabi niya na bakit nga ba hindi? Hindi nila kikilalanin ang pagkapanalo niya kahit pananalo siya sa maayos na paraan. Lalo na ngayon na nanalo lang siya sa pamamagitan ng paghahagis ng sapatos. Pero, ang mahalaga ay nakachamba tayo ng malaking premyo. Sino ang nakakaalam? Baka may kung sino dyan sa ibang lugar na natutuwa rin ngayon. Mahinang sinabi naman ni Gang Sang na nanalo talaga ang unang nakatatandang kapatid. Pero parang hindi naman siya gumamit ng lason na sining. Kaya paano niya nagawa yun? Sinabi rin Hyun Won na hindi ko alam. Sa palagay ko, pinagsama niya ang kanyang panloob na chi sa kanyang teknik sa paa. Pero sa totoo lang, parang ayokong malaman kung paano niya talaga nagawa yun. Sa anumang kaso, mula ngayon, huwag na huwag mo siyang galitin. Napahawak sa bibig si Sansa na sinabi niya na teka muna. Kung magpapatuloy ito sa ganitong paraan. Na kumikinang na sinabi naman ni Jium na jackpot. Tumama tayo sa jackpot. Mahinang sinabi naman ni Okyeon na teka. Ang ibig kong sabihin, oo, tumama nga tayo sa jackpot, pero dahil nanalo ang unang nakatatandang kapatid sa Three Saints Grand Battle. Ayon sa patakaran, na sinabi rin ni Moonhai na tama ka. Ang Three Heavenly Saints. Malakas namang tumawa si Sword Saint Husak hanahaha. Saan kaya niya nakuha ang pares ng sapatos na yun at nilagyan pa ng kanyang inner key? Baka naman, balak talaga ng batang yun na manahin ang beggar sect. Balak ba talaga niya? Natahimik lang na nakatingin si Sword Empress na si Oksong Lee. Seryosong nakatingin din ang Sword Saint na si Jiang Chien Moyong na sinabi na malalaman natin ang higit pa tungkol doon pag nakita natin siya bukas. Sinabi ng announcer na leader ng Nine Justice Association na bilang nagwagi sa tatlong banal na labanan, si Opisyal Biryuyon ay pararangalan ng isang bihirang elixir at isang sandata, at ayon sa matagal ng tradisyon. Magkakaroon siya ng pagkakataong makasalo sa tanghalian ang Great Three Saint. At lumipat ang eksena sa bukas na bintanang ito na may nagsasalita na tapos na ba talaga ang huling laban. Dagdag pa ni Yomdo na puno ang pasa ng katawan na nakakainis.
Hindi ko talaga gusto yung ganitong nakakainis na pakiramdam. At pagkatapos ay kinuha ang kanyang damit. At pagkatapos sinabi nito na oh, Elder Yum. Sa wakas, lumabas ka rin. Masama pa rin ba ang pakiramdam mo? Dagdag pa nito sa kanya na bakit ka nakasuot ng damit? Este, hindi ako makapaniwala na suot mo ang ganyang kagandang damit. Anyway, kakakatapos lang ng laban, at papunta na ako sa piging, kaya tara, sabay tayong pumunta. Tumugon si Yomdo na ahem. Kailangan ko munang kolektahin ang pera ko. Kaya mauna ka nang pumunta roon. Sinabi nito sa kanya na anong pera? Sumagot si Yomdo na nakangiwi ang mukha na sinabi na ang tinutukoy ko ay ang pera mula sa paligsahan. Sigurado akong tinalo niya ang lahat, kaya pupunta na ako para kunin ang pera ko. Makikita ang langit, inabot nito ang pera na sinabi na wow, ang laki talaga ng panalo mo. Congratulations, Elder Yum. Pero, ayos lang ba na ibigay ko sa'yo ng hiwalay ang dalawang porsyento nito? Madilim ang reaksyon ng mukha ni Yomdo na tumugon nito na oo. Huwag mong sabihin sa kahit sino ang kabuuang halaga na napanalunan ko at ang pagkakaroon ng supot na ito. Mas madali ang buhay mo kung buburahin mo ito sa iyong alaala. Naiintindihan mo ba? Pinagpawisan ng dalawa na tumugon na naiintindihan ko. Tatandaan ko yan. Dagdag pa ng isa na nakalimutan ko na nga ang tungkol doon. Kinuha na ni Yomdo ang supot ng pera na sinabi pa niya sa isip na masamang hayop. Sa nakita kong walang awang pagkuha mo ng kalahati ng pera ko. Alam ko na mananalo ka sa kahit na pinakakasuklam-suklam na paraan. Umalis na siya habang nilagay sa balikat ang supot ng pera na sinabi pa sa isip na pero kahit sa pinakamalupit mong panaginip, hinding-hindi mo iisiping isusugal ko pa ang perang pangkabuhayan at pangkagipitan ko, tama? Sinabi pa niya sa isip na hangal na hayop. Akala mo ba palagi na lang akong susunod? Ha, ito, ang una kong panalo laban sa'yo. Na sinabi naman ng dalawa habang pinagmamasdan si Yomdo na masaya ba siya dahil marami siyang napanalunan. Dagdag pa ng isa na hindi ako sigurado, pero nakakatakot siya. Makikita ang langit na palubog na ang araw. Sobrang saya ni Tito Jiang habang daladala niya ang kanyang napanalunan. Makikita sa mukha niya ang ngiti na hindi maalis-alis, parang bata na nakatanggap ng matagal ng inaasam na regalo. Bawat hakbang niya ay magaan, at sa sobrang tuwa ay napasuntok pa siya sa hangin. Sabay tawa na puno ng kasiyahan. Mula sa likod niya sinabi naman ni Rio na ikaw ang pinakamaraming napanalunan, Mister. Maglaro tayo ngayong gabi, paano kung sampung round? Napalingon siya na tumugon na hindi, lalagyan ko ng lason ang pinto ko simula ngayong gabi. At tapos na ako sa pagsusugal. Dapat mamuhay ka na rin ng matapat mula ngayon. Tumawa naman si Hyorong na sinabi na ang dami talagang napanalunan ni Jiang Hang. Narinig ko pang ang nag-invest ka gamit ang mga ambag ng mga kaibigan mo. Siguradong mayayaman ang mga tao sa inyo. At sigurado akong natanggap na ni Merong Wee ang pera niya sa mga resibo.
Kahanga-hanga talaga kayong lahat, sinabi naman ni Junho na alam ko. Malakas ang kabog ng dibdib ko dahil hindi pa ako nakahawak ng ganito kalaking halaga ng pera noon. At pagkatapos makikita ang Nanchang Best Pavilion, kung saan may nagsasalita na ha, kung gusto mong amining natalo ka sa Red Vermilion Squad, kailangan nating pumunta sa totoong Nanchang Best Pavilion. Bakit mo ako tinatangkang iligaw sa paanyaya mo sa event hall ng akademya na kalahati lang ang presyo? Pinagpapawisang sinabi naman ni Boy Taling na ha, hindi ako makakalabas ng akademya ng walang pahintulot hanggang sa katapusan ng buwang ito, kaya ano pa ba ang magagawa ko? Ito rin ang Nanchang Best Pavilion, kaya ayusin na natin dito. Saka, hindi mo ba dapat kunin ang perang itinaya mo? Bakit ka pa pumunta agad sa akin pagkatapos ng laban? Sinabi sa kanya ni Jium na may hawak na karne na may ipinagawa akong ibang tao gamit ang aking name plaque. Kaya huwag kang mag-alala tungkol doon. Kumpara sa pagpunta ko mismo roon, mas ligtas ito. At lumipat naman ang eksena kay Gangsang na sinabi niya ng seryoso na sa pagitan ng unang at pangalawang panukala, talagang hindi ko alam kung magiging ganito ang kinalabasan ng torneo, eksakto gaya ng iniisip natin. Kahit paano, malaking halaga ito, kaya ayos lang ba na siya na lang ang pumunta mag-isa? Tumugon si Hyunwon na syempre, iisa lang ang taong sa akademyang ito ang nanggahas maghangad ng pera ng Red Vermilion Squad. Siya ay First Senior Brother, kaya parehong si Yang Ho at ako ay naniniwalang siya ang pinakaangkop na tao. Isang tao ang naglalakad na sinabi pa niya na dahil siya lamang ang tanging tao na makakapasok ng hindi mapapansin ng unang senior brother. Napakalaking supot ng pera ang buhat ni Huang Bo na dahan-daang naglalakad. Nagulat siya nang may nagsalita na magandang gabi. Ito pala ay si Ryo na sinabi kay Huang Bo na may pupuntahan ka ba, Jingang Huang Bo? Mukhang mabigat yang dala mong bag. Gusto mo bang tulungan kita? At pagkatapos makikita ang silid na ito na may nagsasalita na ito ba ang kalahati ng komisyon na sinabi mo? Sumagot si Yomdo na eh, sa tingin mo may iba pa? Bukod sa akin, mukhang marami ka na ring ninakaw sa iba, kaya nagtatanong ako kung kaya mo pa bang buhatin lahat yan. Sinabi pa niya sa isip na ang sakim na hayop. Mukhang pumunta siya rito pagkatapos kunin ang pera ng mga bata sa Red Vermilion Squad, ah. Tumugon naman si Ryu sa kanya na eh, anong ibig mong sabihin na ninakaw? Nagbigay lang ako ng mahalagang impormasyon sa aking mga disipulo at maayos naman na nakuha ko ang kalahati ng komisyon ko, di ba? Lumabas na siya ng pinto habang sinasabi na hindi mo dapat gahamanin ang perang nakuha mo sa tulong ng iba. Sige, hanggang mamaya. Natahimik lang na nakatingin sa kanya si Yomdo. Napahinga ng malalim si Yomdo na sinabi niya sa isip na ang lintik na walang hiyang yon.
Dagdag pa niya hawak ang supot ng pera na sakim. Ang mahalaga, natalo kita. Habang tinatago nito ang supot ng pera sa kanyang damit nagsalita si Ryo na aha, nandyan pala ito buong oras, ha? Napalingon itong pinagpapawisan nakatingin sa kanya. Naglabas ng enerhiya si Ryo na lumiwanag ang mata na nakangisi ng tila demonyo. At makikita ang labas ng gusaling ito na isang boses ang mapapakinggan na ang pagpunta ko lang sa Sichuan ay pakiramdam ko'y sobrang ginhawa. Sinabi ng mga ito na kung tatakbo tayo buong araw bukas, makakabalik tayo sa ating escort agency. Pero naiintindihan ko na papalapit na tayo sa pag-uwi, ayos lang ba na uminom muna tayo ng kaunti? Sumagot ito na hindi ba kayong dalawa ang pinakamasipag at nagligtas sa buhay ko? Kahit hindi ito marami, treat ko ito ngayon. Magpakasaya kayo, pero huwag kayong masyadong maglasing. Biglang nagulat siya na naiisip si Ryu, na napasabi na siya ba ay marahil ay si. At pagkatapos sinabi nito na makikitang naglalakad ang master ni Ryu na senior elder. Napalingon ang kanyang master na may nakasalubong na kilay na naiinis. Na napasabi na ha, kayo ba, kilala niyo ako? At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at apatnapu't isang kabanata.